Hello guys, yan po tayo po magpapais po tayo ng isdang galunggong. Ayan po ang dahon ng aking mangga. Nasarap po lang yan ng aking bahay. Kaya guys, kumuha na po ako para po magbaba, ano po tayo, magpapais po tayo ng isda. Ayan po guys, syempre hugasan po muna natin ang isda at ang aking kinuhang dahon ng mangga. Pagkahugas po niyan, syempre, babalutin na po natin yan. Kailangan pong ang ano po, yung dahon ng mangga ay gugupitan po yun ng dulo para po madaling balutin. Ayan, syempre, bago po natin siyang balutin, hugasan natin ang isda. Lalagyan po muna natin siya ng asin. Yang ano po, isda, para po malasa siya. Pagkalagay po natin ng asin, syempre, lalagyan po natin ng vetsin at paminta. Hahaluin po muna natin para malasa. Bago po siya balutin, para po may lasa na siya. Mas masarap po pag malasa. Yan po, lalagyan ko lang po ng paminta at hahaluin po natin siya bago po natin siya ibalot sa dahon ng mangga.
Di pag binalot. Ang dali lang po. Okay.
Yung pong dahon ng mangga na yan ay, syempre po may tangkay yan, gugupitin po yun para po madali siyang ibalot.
So, ganun po ang kasya. Ayan, magbilog-bilog. Ang dali lang.
Kung ilan po ang gusto nyong ibalot, ilagay na isda, depende po yun sa kasya doon sa dahon. Kasi ang gawa po, ang gawa ko po lima or anim. Yan, ganyan po. Madali lang po siya. Maglalagay muna kayo ng isa, dalawa, tapos itutupi po yung dahon, tapos naglalagay ulit sa ibabaw, tapos yun po, nakabalot na po yun. Yan po. Lalagyan ko naman po siya ng bawang, tapos asin po, paminta, at syempre suka. Pampasarap lalo po yun. At kaunti pong mantika. Ganun po ako magpais po ng isda. Ito rin niyo pong may mantika. Masarap po yan. Ang kulang nga po dyan sa akin ay luya. Masarap din po may luya. Yan po, syempre, isang baso pong tubig para masarap po siyang may patis. Kasi ang gusto po ng aking asawa ay may patis para pang sabaw din po sa kanin. Masarap po yun.
Para po siya may patis para po masarap.
Masarap po ang patis niyan. Matamis-tamis. Maasim-asim yan. Syempre yan po. Mabango po yan. Pag nalagyan po. Amoy na amoy po yung mangga niya. Masarap po. Kaya guys, itry niyo po. Sa dahon ng mangga, masarap po siya.
Wow, guys, ayan po, kumukulo na siya.
Siyempre, papatisan po tayo. Ako maraming ginawa akong patis.
Ah, bango-bango.
Siyempre, yung patis na kulang pa.
Try niyo po sa dahon ng ano, mangga, masarap po siya.
Kaya guys, maraming maraming salamat po. Kain po tayo.
Sarap, ang bango.